Sumikat na po ang araw mga chula. Ayan po.
Mga walang naninima doon.
Bilis nga po pala magkamkam mga chula pag ganito po ah. Malambot ang putik, ang lupa. Nilulubog lang po yung damo sa putik. Di ba linis mga chula.
Kaya papalitan ng net shade yun.
Linis na po dito sa aking palibutan.
Masyadong mahal yung na-order.
Wow.
Wow! Luto na mga chula.
Yan mga chula, at luto na po itong sopas for breakfast. Wow. Good morning mga chula. Maligayang pagbabalik sa aming channel.
Maligayang pagbabalik sa aming channel. For today's vlog po mga chula ay maggagamas or magkakamkam po kami sa palayan.
Yes.
At ayan po si nanay sa likod mga chula. Dito lang naman po sa likod po ng aming bahay. Kaya medyo maaga, wow, maaga. <laughs> Medyo maaga po kaming gumising ngayon. Yan. At samahan niyo po kami mga chula.
Let's go. Papunta na po kami doon sa palayan mga chula. Dito ang daan sa likod. Ba, saan baga? Yan, nandun na po sa palayan yung nanay ni Seth at saka po si Wency, si Ate Nikki ba po ah. Sisikat na po ang araw mga chula. Naglalakad na po tayo dito sa Pilapil. Huh? Lusong na.
Tanggal akong tsinelas.
Uy, kawa naman ang palayan ha ito.
Bitak-bitak.
Bitak na.
Tanggal akong tsinelas.
Kasi dito na kayo sa ibaba.
Dito ka daw sa ibaba. Oh.
Kaya kunti makuha ang damo.
Ma, paano ang ginagawa ninyo?
Abay, matigas anak ito ah. Matigas itong naighan na eh. Dulos na ang kailangan ko anak.
Tapos yung mga nagamas na damo ay saan nilalagay?
Ay dito sa bas, di kaya tinutungtungan kong ganayon ah.
Ah, dito sa basig. Ayun po si Wency.
Para lumubog sa...
Ho, nakita ni Wency mga kapal, han eh.
Aba, oo nga, natuy anay.
Oo. Hindi nakita ang palay.
Awa naman eh, ang palay.
Ayan lang po yung bahay namin mga chula. Ito po.
Ay, hindi rin pala pwede po dito ang kunan, ang weather.
Ay hindi ah.
Gawa ng matigas ang lupa.
Walang tubig. Ay wala.
Hindi po pwede ang weather.
Weather, oh.
Weather forecast.
Yung ginaganigan, eh,
Ginagawa mo.
Oo.
sinusudlong-sudlong sa mga pag-itan po nung damo.
Mm.
Ah, nung <laughs> damo. Sa mga pag-itan po nung palay.
Ng palay. Maganda ata pag weather at isang diretso lang ganun na.
Oo.
Oo.
Ay, maliliit lang na dapat.
Tsaka nakatayo lang han eh.
Oo. Ay kaso lang ay bukod sa...
Ay pag bukod sa tuyo yung palayan, hindi na po kaya ng ano, weather.
Hindi pwede. Pabayaan.
Dito po kami magagamas mga chula. Tsaka ayun po si Ate Nikki ah. Ito pa po. At dun pa po sa dulo. Dito po ako sa ikalawang baitang.
Dito ko daw sa ibaba, sa lubong kayo ng ate.
Ah, sige.
Si Yumi, <laughs> naririnig ko. Gusto yata ding lumusong dito sa...
Nay. Kaya,
Lulusong na po si Seth. Tigas ang kunan eh. Lupa, naka di ka man lumubog. O ikimagaan laang.
Ate Nikki, bukas ulit. Bukas ulit. Ginagawa mo.
Hoy, para ka diyang <laughs> kanayan. Ay parang nadilang ang kuwan, bunot.
hindi pwede lang sa kamay ko. Mga hindi ako ni. Matagal. Parang hindi halata yung ginamasang ko.
Hindi nga. Iyan mga chula, at nandito po tayo sa likod bahay ni Seth. Ayan po yung bahay ni Seth. Ayan po. Nandito lang po tayo sa mismong tapat ng kanilang bahay. Bali ito pong kanilang gagamasan ay 1, 2, 3. Hanggang doon sa duluhan eh. Set. Yan, tatlong baitang.
Ito pong palayan ay hindi po kanaset. Sila po nakikiani laang. Tama baga? Ba, medyo malambot din pala dito ahan eh. O mabigat lang ako. <laughs> Oops.
Ganito lang pala ang palayan eh pag maliit pa.
Oo, ganun lang.
Hoy, tatagan ninyo. Huwag kayong papadaig sa mga damo.
Ginagawa mo.
Tutoy!
Maraming nabisita sa atin.
Why?
What's your name?
Naano kita?
Parang malaki nito isa eh.
Oh, huwag kang lalapit dito.
Kaya mo lang, huwag kang gagalaw.
Itong maliit ang matapang.
Oo nga.
Ito po'y pinapa nila ang kanasetan eh.
Ito yung ano oh, ngayon lang namin aanihin.
First time ninyong magpalayan.
Oo.
Dahil wala naman kayong palayan eh.
Wala po.
Ayan po, ginagamas po ni Seth. Maganda sana may dulusan eh. Wala na kayong dulusan gamit ang nanay.
Oo, iisa eh. Dahil sabihin niya, aba, anong ganong gamas at naka hindi said.
Ano yung hawak-hawak natin eh, kay may baon.
May baong, ano, tinapay.
Hmm.
Takot magutom, han eh.
<laughs>
Kahit habang nagkakamkam may baong pagkain.
Dito po'y kuwad mga chula. May isang buwan na siguro hindi naulan han eh.
Oo.
Kaya po dito yung walang tubig ang palayan.
Napakainit.
Doon nga sa may kabilang baitang ay wala nang, sa may kabilang palayan ay walang tanim ay.
Hindi nag, ano, hindi
Tapos ay dito naman sa kabila ay hukawa naman at bitak naman.
Kaya,
Anong tawag ninyo sa ganito?
saan?
Sa ganito?
Yung paggagamas.
Hmm.
Kamkam.
Nangangamkam?
Oo.
Nagkakamkam.
Nagkakamkam. Iba yung nangangamkames.
<laughs>
Ibig sabihin yung nangangamkam ay nangunguha ka ng hindi iyo.
Ah, baga. Siya nga han.
Oo. Magsabi yung iba, yung nangamkam.
Nangangamkam.
Nangamkam ng iba yung ibig sabihin. Pero pag nagkamkam, yun ang naggamas.
Oo ay. Madami pa itong maliliit na ano eh. Dito tutubo pa.
Natubo pa eh.
Oo. Tutubo pa ito di.
O di ba kahit ito lang hindi halata ay oh. Marami ako na ano eh.
Siya nga han eh.
Ito ko lang sa basig.
Pilapil din ba ang tawag diyan?
Basig.
Ah, kala ko pilapil.
Pilapilay sa palaisdaan.
Sa palaisdaanan eh.
Siya nga, honey. Ate Nike! Ano yung hawak mo? Ha?
<laughs> Takot magutom.
Naka, may baong tinapay sa atin eh. Habang takot magutom, aba.
Sama ako nagugutom. Baka ako mabuwan na laang.
May kita na ho. Sarap ng hangin, hani.
Oo.
Hindi pa mainit mga chula. Tayo po'y magagamas. Yan, mga chula.
I hope the sunshine.
Dito po natin sa Basig.
May ilang linggo nang tinalok. Ah, may isang buwan na.
Isang buwan.
May isang buwan na pala ito, ano eh.
Mm.
Dapat po kami makikitalok din nung ano ay, nung tinalokan po ito ay.
Oo. Kaso po ay may pasok po kami.
Kaso lang po kami may pasok.
Ay ngayon ay sakto at walang pasok kaya
Tsaka maganda itong kuwan. Maganda itong palayan na pinapaani sa inyo. Likod lang ng bahay ninyo.
oo, malapit na malapit.
Tanaw lang. Sumikat na po ang araw mga chula. Ayan po. May baong tinapay si Ate Nikki.
Aba, oo.
Hindi magugutom.
Yun yung kilala kong taong takot magutom.
Oy, pagkatapos ubos itong tinapay ko, I surrender.
Aba, anong ganayon?
Pagkaubos ng tinapay, ayaw na niya.
Oo. Pag naubos na daw yung tinapay, tapos na daw. Ayaw na daw niya.
Diyan ka lang, Ate Nikki.
Bakit?
Ikidadalhan ko pa ng tinapay.
Sa akong kape.
Samahan mo daw ng kape.
Bintangay ako maputik.
<laughs> Bukod tangay daw maputik ang ate.
Konti mabigat, nalubog sa putik.
Halata naman yung nagamasan mo na kaya lang may mga maliliit pa ni.
Oo. Halata naman.
Oo.
Dapat lang kaunting bilis pa at mainit na han.
Oo. Di tama lang yan. Vitamin, ano yan, vitamin E.
Vitamin E. Itim.
<laughs>
<laughs> Vitamin itim.
Mabilis tumaas ang araw.
Oo.
El!
Scorpion ako! Huh? Scorpion ako! Sulo ka na!
El! Ano? Gagamas din ikaw? Hmm? Gagamas din ikaw? <laughs> Ay!
Ay, kaawa, bitak na han.
Ay!
Di pala siya ang bitak na han.
<laughs> Masulo? Masulo? Ha?
Biritak na ganito.
Masulo?
Baby! Nasusulo ka na? Oo. Sus! <laughs> Hanatching. Uwi ka na, baby? Oh, sus naman diyan. <laughs> Nasusulo na ikaw, baby?
Naiinitan na siya.
Naiinitan na. Sisilipin po natin mga chula yung ginagamas po nila. Ginagamasan. Paano yung ginagawa mo?
Dapat yung lupa.
Ah, ang ginagabot mo ay lupa, putik.
Napuputol ay yung ugat.
Napuputol yung ugat ng damuhan eh. Aba, dito pala makapal sa iyong area. Wow, area of responsibility. Makapal po ang damo mga chulo. Oh. Ba, hindi nakatampalay.
Oh no!
Nakisa at nagiganadong-ganadong magkamkam.
Sarap ang sayaw mo. Hindi huwag ka na magsayaw din yan.
Aba, dito pala sa atin eh, maputik han eh.
Yeah, look, hanggang hita ko may putik. Mas maganda nga dito, gaganito mo lang. Lisod oh.
Nilulubog mo lang yung damuhan eh.
Oo. Bubunutin mo pa, itatapon mo pa. Oh, like this, oh. Oh.
Siya nga han eh. Nilulubog lang sa putik.
May sound system. May sound effect pala, hindi system. Ito, maganda dito, han eh.
Linis dito han eh.
Yeah, of course.
Wala na pong damo sa mga pagitan ng palay, mga chula.
Ganun lang.
At may tunog pa. Ayun po si Nherly ang mga chula. Nherly, dito na lang din kata. Dito. Siya nga, gaganti mo lang yung puti kayo.
Oo, mas mabilis nga pala kapag ka may tubig yan natin eh. Oo ah. Mabilis.
Oo. Nalubog ba?
Dati inumpisa mo din sa gilid ato.
Matataas.
Ganito. Ito ang ginagawa natin, okay?
Lahat ng daliri mo, huwag mo itupi ang iba. <laughs> Mading.
Ang naninima doon.
Mabilis pag malambutan eh.
Mas mabilis nga po pala magkamkam mga chula pag ganito po ah. Malambot ang putik, ang lupa. Nilulubog lang po yung damo sa putik. Hindi po katulad doon sa kanina, yung pinwestuhan namin ni Nherly at iisa-isahin pang ganito ah. Ay pag ganito pong malambot ay oh. Lubog lang sa putik. Di ba? Maganda yung advice ni Ate Nikki.
Hindi, sabi daw ni Kuya Pipat na hindi nga daw agad natalab yun.
Pag hindi naman po gagamasan ay kaawa naman po yung palay.
Diyan pa sa may kanan mo, amatik.
Oh, di ba Nherly, honey?
Oh, diyan pa sa kanan mo.
Linis.
Yan.
Abay, di pa pala oh.
Ay, mamamatay ka na, ito nga pala.
Di ba linis mga chula.
Kaya umabot kapalitan ng net shade yun.
Linis na po dito sa aking palibutan.
Masyadong mahal nung na-order.
Ito po yung nalinisan pa ni Ate Nikki ah. Ayun po si Kuya Jeff ah, naggagamas na din po.
600, ay 1,015.
Tulong-tulong. Habang hindi pa po masyadong mainit.
Eh, yung pagbabago na ng tanim, hindi na nagkakaig.
Ah, putik.
Ito na po yung mga nakamkam ni Seth ah. Nakamkaman.
Pag may tubig, yung ibaba ay ari ang weather at maliliit ang damo.
Eh, ang tatay nga pala.
Ha?
Ang tatay.
Napasada.
Namamasada. Ah.
Kahapon na yun, nagamas.
Araw-araw yata sila dito nagkukunan eh.
Oo.
Nagkakamkam. Umaga tsaka haponan eh. Yung ganito ang pwedeng i-weather han eh.
Oo, malambot.
Malambot ang kuwan. May tubig mga chula. Malambot ang lupa. Kaso lang, wala din naman kayong weather. <laughs>
Wala.
Kaya talagang pakamkamhan eh. Butit parang wala namang mga kuhulan eh.
Oo.
Medyo nalanit na ang kuna eh.
Init ang araw.
Ang araw. Nag-ahon na po muna si Natin Nikki tsaka si Wency. Ang kagandahan dito hani, pagka ikaw ay napapaihi, nauuhaw, ano, bayan lang po ah.
Mm.
Likod bahay lang na set.
Malapit lang.
Pero may baon ka rin naman hani, water bottle.
Mm.
May baong tubig eh. Iya, malapit ka na dito sa tabi.
Malapit na sa finish line. Yeah.
Iya.
Woo! Ba, linis.
Dali naman na eh. Doon ka nag-umpisahan eh.
Oo, sa gitna.
Doon sa may gitna.
Ba, mamaya, mamaya ulit.
Ako di makalusong sa putik. Ay, uy, kiputik-putikan. Ano eh?
Hmm?
Putik-putikan.
Mm.
Ay, ako di lumusong sa putik. Alam mo kung bakit? May sugat ako sa paa.
Mm.
Baka lalong lumala.
Okay lang naman.
Malanit na ang init.
Mm.
Tadaan! Ito na. Ano yan? Ah. Ano? El! Maginhawa dyan, El? Ha? Aba, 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 tatayo na, aba. Wow! Ayan mga chula, at si Seth po ay nagluluto na nung sopas. Patin daw. Seth, buksan mo daw. Nalagay mo na yung pasta.
Mm.
Pinapalambot pa.
Mm.
Wow. Daming hotdog.
Ilagyan ko lang ulit.
Mamaya pa yung gulay, honey.
Mm.
At sisilipin po natin mga chula yung ginawa po nilang pang pump, water pump po para dun sa palayan. Gumagana, Wincy? Nasaan? Dito ah. Check po natin yung ginawa nilang water pump. Wow. DIY water pump. Ah, bay di ah, malakas po mga chula. Ito po, parang may gripo. Dito po sa bubon. Ito po ay bubon mga chula. Bubon or balon. Ito po may taklob po na yero. Ayan po mga chula. Madami pong tubig. Tapos meron po ditong tubo. Ayan na ito, Wincy. Ito nakabuntog. Itong wire. Submersible pump, water pump. Submersible water pump. Ayan. Yan po yung nakasaksak po dun po sa bahay.
Hindi mo nababawas na.
Aba, laki na.
Oo. Kasi ba na ang pump oh.
Nasaan?
Oh.
Ah, yun po yung pump po mga chula. Yun po. Yan lang kaliit.
Ibig sabihin Oo.
Ah, ganyan lang po pala kaliit.
Oh. Okay.
Ayos yan eh. May patubig na po mga chula.
Kasi orasa mo, isang checkin mo ha, baka nalutang yung pampay. Kasi.
Yan, ayun po mga chula.
Aba hindi, eh.
Yan, ito po. Nagdadaloy na po ang tubig. Oh, malakas. Oo, malakas po ang tubig. Kailangan po talaga may pump. At natutuyo po yung palayanan. Kawa po yung mga palay, yung tanim na palay. Ayun po, nagdadaloy yung tubig.
Malakas na eh, Seth.
Oo.
Kaysa naman sa maghintay pa ng
Ayan po. May sapin lang po na plastic para po dire-diretso yung daloy ng tubig.
malakas ang daloy ng tubig, oh. Galing.
At diretso po dito sa... Ayan po. Oh, may tubig agad.
Papatubig. <laughs>
May tubig po agad mga chulo. Kita po agad. Atin pong i-check.
Para matubigan din dulo, han.
Ayan po. Dito po. Ayan tubig. Yan. Oh.
May tubig na po ito, ang mga chulo. Kanina po ito iga. Nung kami po nagagamas. Nilagyan lang po ng ano dito, ng daanan po ng tubig para po tumagos po o magdire-diretso po yung tubig dito sa ikalawang baitang po at saka po mamaya po doon naman po sa dulo para po mapatubigan po lahat. Wow! Galing. Mainit na po mga chula. Tirik na po ang araw. Pabalik na po ako sa bahay. At baka yung niluluto kong sopas ay namagana.
Wow.
Kakaunti ang sabaw. <laughs>
Sakto lang yan. Lalagay na po yung gatas mga chula. Wow, sarap.
Wait, there's more.
Ba, dalawa eh.
Ayan.
Wow.
Wow. Luto na mga chula.
Yan mga chula at luto na po itong sopas for breakfast. Wow. Sarap.
Ano yung ina? Oh, ikaw mamili ng walang gulay. Yes, nandun sa mama. Kinukuha ko.
Bay, nakuha na mama. Nakadi, mapag eh. <laughs> Mapag sa background mo.
Malamig.
<laughs> Dama ka na yan natin. <laughs> Yes!
Walang hawo.
<laughs> Dito na lang pala kita sa labas ah.
Oo.
Kalahati agad.
Manera.
Bango naman. Ano eh?
Sarap.
Ayan. Ayan mga chula at ito po yung aking sopas. Wow. Ito po yung kay Seth. Breakfast na po tayo.
Kain na na po.
Kain na.
At, charan! Meron pong pandesal.
Pandesal. Pandesal para sa almusal.
Yes, Nele.
Kain po tayo mga chula. Tayo isa.
Kain po mga chula.
Oh, namiss ko ito, pandesal. <laughs> Bihira na tayo ngayon na naglalako ng pandesalan. Sa bakery ka na talaga bibili.
Kain po tayo.
Sarap ng sabaw.
Hawak-hawak ko. Sarap.
Yan mga chula, at update po dun po sa aming patubig dito po sa palayan. Ayan po mga chula, oh. Hindi na po masyadong tuyo yung palayan, nagkakatubig na po. Yan. Ganda po ng view mga chula. Nakaka-relax po. Very relaxing.